Mahigit 1,300 na katao mula sa bayan ng Zaragoza ang nabigyan ng food packs sa ilalim ng programang Food for Work ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwang ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Sa nasabing programa, tinanggap ng mga benepisyaryo ang food packs na naglalaman ng 6 na kilong bigas, 10 piraso ng delata at 10 ready-to-drink na kape at tsokolate. Ayon kay Aljon Saragpon, Social Welfare Officer 2 ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, kabuuang 1,315 na benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay ang nakatanggap ng ayuda, kapalit ng 6 na araw na community service gaya ng paglilinis ng drainage at kanal bilang paghahanda sa tag-ulan. Dagdag pa ng mga opisyal, ang pagpili sa mga benepisyaryo ay dumaan sa maayos na proseso sa tulong ng mga barangay coordinators na katuwang ng Kapitolyo, at sila ang nagbigay ng listahan ng mga kwalipikado at higit na nangangailangan ng tulong. Ayon kay Zaragoza Vice Mayor Edwin Buendia, labis ang kanilang pasasalamat dahil malaking tulong ang programa sa kanilang mga kababayan.
Alam naman po natin na yung pong ipinamahagi ngayong umagang ito ay ika nga ang punong-puno ng kasiyahan at kagalakan ang mga taga Zaragoza dahil kanina pong nasa lubong sila na ang ngiti silang lahat na lumalabas sa aming gym dito po sa bayan ng Zaragoza. Kaya po, sana mahal naming gobernador, huwag po kayong magsasawa sa pagbibigay po ng mga programa at proyekto na katulad po nito para po sa aming bayan.
Nagpaabot din ng pasasalamat ang PSWDO sa DSWD Regional Office sa kanilang patuloy na pagsuporta sa mga programa ng lalawigan ng Nueva Ecija.
Number one po, syempre po, andun po yung pasasalamat natin sa number one sa DSWD region, sa patuloy po nilang pagsuporta sa atin sa Kapitolyo, at pangalawa po, syempre kay Gov, Oyie Matias Umali, Ma'am Cherry, Doc Anthony at Sir Lemon. Sila po ang mga nakikipagtulungan sa DSWD para po yung mga programang tulad nito ay makarating sa mga LGU at lalo na po sa mga tao.
Kabilang sa mga benepisyaryo si Feliciana Sebastian mula sa Barangay Macarse na nagsabing malaking tulong ang natanggap nila lalo na't siya ay senior citizen na at may sakit ang kanyang asawa.
Gob, maraming maraming salamat po sa inyong, lalo nang lalo na po, kayo po ang tumulong sa aking anak. Isa po siya sa naging scholar ni Gob. Napagtapos po niya, kaakibat po si Mayora. Dalawa po silang nagtustos sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po, Gob.
Nagpahayag din ng pasasalamat si Ireneo Canta, isang magsasaka na nakatanggap din ng food packs na aniyay malaking ginhawa sa kanilang pamilya dahil sa mababang kita sa pagbebenta ng palay.
Eh, kay Gob po, ako po ay nagpapasalamat din po kay Gob. Maski na taon-taon po nagbibigay siya ng bigas. Eh, malaking bagay po sa amin. Magsasaka lang po kami.
May kababa pa ng presyo ng palay.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.